Sobra talagang magmahal ang mga taong nung una ay nagsasabing hindi sila magmamahal. Kung sino pa yung nagsasabing hindi magpapakatanga, ngayon ay naging kawawa na. Natuto nang magmakaawa para lang hindi siya iwan ng taong mahal niya. Natutong umiyak gabi-gabi nang hindi nagsasawa. Natutong makontento na lang kahit hindi tinatrato ng tama. Natutong matakot na mawala ang isang taong wala namang kwenta. Sobra talagang magmahal ang mga tanga. Sobra kaming magmahal. Nagkusa nga naman ako. Hindi mo naman pinilit ang puso. Nagkusa akong mahalin ka. Nagkusa akong ibigin ka. Nagkusa akong magpakatanga. Nawala ang pagpapahalaga ko sa aking sarili. Nawala ang pagmamahal ko sa sarili. Ang sabi ko ay hinding-hindi ako magpapakatanga, hinding-hindi ako magmamakaawa. Hinding-hindi ako magmamahal ng lalaking hindi kagaya ng pinapangarap ko, pero nang makilala kita, nawala ang lahat ng pinangarap ko. Gusto ko ng isang taong alam kung paano mag-alaga. Gusto kong magmahal ng taong aayain akong mag-date kapag pareho kaming walang ginagawa. Yung taong basang-basa ako, alam ang mga ayaw at gusto. Gusto ko ring magmahal ng isang taong ipinapakita kung gaano niya ako kagusto. Pinapakita kung gaano niya kagusto niya kausapin ako, ngunit ang lahat ng katangiang gusto ko ay wala sa'yo. Alam ko namang nagkusa akong ibigin ka. Nagkusa akong makontento na lang sa'yong asta, pero nagkusa ka rin namang pagbigyan ako. Nagkusa kang sabihin na kung gusto ko ay magiging tayo. Nagkusa kang gumawa ng desisyon para mahalin ako. Puro ka lang kasi salita. Ngunit ika'y tinanggap kahit kulang sa gawa. Ang daling sabihin na mahal mo ko. Ang daling sabihin gusto mo ko, pero hindi ka naman gumagawa ng paraan upang iparamdam sa akin ang pagmamahal mo. Wala kang ginagawa para hindi ko maramdaman na wala lang ako sa'yo. Dahil sa tuwing kausap kita, pakiramdam ko wala lang ako sa'yo. Pakiramdam ko napilitan ka lang na maging tayo dahil alam mong may gusto ako sa'yo. Nagkusa akong ibigin ka. Nagkusa akong magpakatanga. Pero ayos lang dahil nagkusa din naman akong manatili. Nagkusa akong saktan ang aking sarili dahil nga nagkusa akong mahalin ka. Nagkusa akong pagtiisan ka, ngunit hanggang kailan ako magiging ganito? Hanggang kailan ako magtitiis sa'yo? Hanggang kailan ko kakawawain ang sarili ko? Alam ko naman ang halaga ko. Nabulag lang talaga ako ng pagmamahal ko. Kaya ngayon ay magkukusa pa rin ako.
Kukusa na akong saktan ang sariling puso dahil ako na ngayon ay susuko.